Good morning po sa ating lahat mga Kapinoy. At uh, nandito na naman tayo sa ating alagaan dito sa ating uh, backyard farm. At uh, magpapakain tayo mga Kapinoy ng ating mga alagang mga bibi at ng ating mga manok. So tara at samahan niyo ako.
A few inches later.
Yan, at nagpalit na tayo ng ating uh, sapin ng ating mga sisiw dito sa ating uh, unang kulungan na ating mga week old na sisiw na to mga Kapinoy. Dahil marumi na. So yan yung ating mga sisiw at uh, healthy mga Kapinoy. Darag, parawakan, tsaka mga upgraded na native chicken. Yan. So kailangan magpalit kasi pagmulan po yan ng sakit mga Kapinoy pag hindi natin napalitan yung uh, beddings ng ating mga sisiw. Kasi yung mga dumi is matatapakan nila tapos mapupunta doon sa pagkain. So mahalo sa pagkain mga Kapinoy yung uh, uh, ipot nila. So kailangan uh, malinis mga Kapinoy, ano? Hmm. So napagbigyan na tayo dyan ng pagkain nila. So dito naman tayo sa kabila mga Kapinoy. Salinan na natin ng pagkain to. Yan. Natin sa ating mga sisiw dito sa kabila. Yan, lakas kumain mga Kapinoy, oh. So healthy yung ating mga alaga na yan. Wala pang uh, one month. Siguro yung dalawa na yan, mag, uh, yung dalawang medyo malaki mga Pinoy, uh, one month old na yan. Pero yung medyo mas maliit, uh, going one month. One week yung pagitan nila mga Pinoy. Sarado muna natin. At maglalagay tayo ng tubig. Linisan natin itong tubigan mga Pinoy. Yan, panatiliing malinis yung ating tubigan.
Dito tayo mga Pinoy sa ating mga breeder na darag. At magko-collect tayo ng itlog. Ayan mga Pinoy ha. Collect tayo ng itlog. Tapos dito tayo sa kabila mga Pinoy. Ayan. Ah. So hindi pa tayo nakapagbigay ng pagkain dito, mga Kapinoy. Yan. So kinukuha ko muna yung mga itlog nila. Then ilagay muna natin dito sa may bakanting kulungan. Yan. Si mamaya mga Pinoy, madadagdagan pa yan. Tumiting sila mga Pinoy, oh. At makakuha na tayo ng lahi niyan. Para po lumaki yung mga native natin dito na nasa labas. So magiging kalalabasan po niyan is upgraded native chicken na. Bigay tayo ng pagkain. Mahirap lang kasi mag uh, video mag-isa mga kapinay. Unahin natin dito sa ating breeder chocolate Orpington. Yun. Wala yung takalan. At takalan natin dito. Ay. Nandito sa kabila. Yun. Yan. Unahin natin dito.
So kahapon mga Pinoy, meron na tayo nakuhang uh, isang itlog dito sa ating uh, breeder na Orpington. So hopefully mamaya ulit is makakuha tayo para makaipon tayo ng uh, mga itlog nito. So mapagpapisa tayo ng uh, maraming mga sisiw ng uh, ating mga breeder na to, ng Chocolate Orpington mga Pinoy. Ito lang po kasi yung uh, natira sa mga binili ko noon. So dadalawa lang sila. At uh, apat po ata yan o, o lima na binili ko is uh, namatay po yung iba. So sila lang ang nakasurvive. Kaya talagang uh, tinututukan ko to mga Pinoy para makabawi po tayo. Ano, lakas kumain yan mga Pinoy. Apa. So yun mga Pinoy, <laughs> gutom na sila. Naman tayo sa kabila. Ito naman po tayo sa kabila. Medyo malayo. Ay. Yan. Lakas kumain yan mga Pinoy, oh. Para maganda rin yung egg production nila.
Sarado muna natin mga Pinoy. Para lipat naman tayo dun sa kabila. Yan. Ating mga future breeder mga Pinoy. Konti na lang po yan. At makakuha na rin tayo ng mga uh, itlog. Takot yan sa tao <laughs> mga Pinoy. Yung mga uh, kuha natin na yan. Yung mga darag natin na yan. So, eh, sarado na natin. Doon naman po tayo sa may kabila. May taas. Ayan. Palitan na natin ng tubig to. Para bago na yung tubig nila. So, today's video mga Pinoy is uh, pag-usapan natin yung uh, bakit ba nag-i-stop at nalulugi yung ating mga kasama mga breeder ng uh, uh, dito sa ating uh, pag uh, chicken farming or pag-alaga ng mga manok mga Kapinoy. Is number one po dyan is yung uh, ang pagkalugi is yung hindi po alam nila uh, paalam kung uh, paano mag uh, uh, hanap ng mga murang uh, patuka. Yan po ang number one na pangangailangan ng ating mga breeder or ng ating mga manok mga Pinoy. So dito po sa aking backyard farm is meron po akong strategy. So alam ko po kung paano ko uh, paano po tayo mag-maintain, maghahanap ng mga ating mga murang patuka. So dito sa akin mga Pinoy is naghahanap tayo ng mga, pumunta tayo ng mga agribet. So meron doon mga nagbebenta ng mga murang mga patuka at uh, sa mga online. So bumibili rin po ako ng mga ng mga branded na mga kuan mga Pinoy gaya ng G M P four. Uh, siyempre nat, nat, uh, natural yung uh, sa mga sisiw, uh, uh, yung mga branded po na binibili ko. So yan po. Dito naman sa ating mga breeder, so hindi naman po sila maseselan pagdating sa patuka mga Pinoy. So nagmi-mix po ako ng G M P four, mais, tsaka po yung mga um, murang patuka na unbranded mga Pinoy. So yan po, binibili ko po yan and then imimix ko po yan. So ibig sabihin nakakatipid na tayo.
At kaya po natin magbenta ng uh, mas mura. Kaya po yung iba is nalulugi kasi po puro branded yung binibili nilang mga, mga patuka. So doon po nagkakaroon ng uh, uh, problema mga Pinoy. So pag marami kang breeder at hindi mo alam kung saan uh, ka maghahanap ng mga murang patuka. So ang gagawin mo naman is magbebenta ka na mahal. Ngayon hindi naman po mabibili. So mahihirapan po tayo mag-market pagka gano'n ang ating uh, pamamaraan mga Pinoy. So magmura po ito patuka na bibili natin. So makapagbibigay po tayo ng mga murang uh, sisiw na mabilis mabenta mga Pinoy. So pag magmura is mabilis po silang may dispose, lalo na pag may freebies. Alam nyo naman mga Kapinoy, ang mga kapwa natin na breeder or kapwa natin Pilipino is naghahanap po yan ng mga freebies, yung mga saan po makakamura. Dahil lalo na po yung mga buy and sell. So yan po ang uh, talagang tinatarget nila. Kaya po nakapagbibigay tayo ng mga mura mga uh, binibenta natin mga alaga mga Pinoy, lalo na po sa mga sisiw. So hanggang dito na lang po muna ang vlog natin for today. Sana po is may na-share po ako sa inyong knowledge at mga tips. So don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!